Hi, good morning once again. So, ilang araw rin natin hindi naasikaso itong ating bahay, no? Dahil inuna muna natin yung paggawa ng hollow blocks, no? Dahil siyempre, wala na rin, mahigit 100 na lang yung stock natin dyan, no? So, gusto nung utol ko ay dito na lilipat dahil nga talagang hindi na maganda yung paggawaan doon. Maraming lubak-lubak talaga. So, ngayon, no? Dahil natapos na nating bubungan at saka simintuin yun sa baba. So dito muna tayo mag-focus sa ating pabahay, no? At ito yung bago nating update, no? At ginawan ko na rin ng mga division, no? Bali itong bahay na ito, no, ay gagawin kong apat na division, breeding pen ko. So sana nga, no, ay makagala na tayo at makapunta na tayo sa mga farm kung saan at magkambas-kambas tayo, no? Baka sakaling meron tayong mabili, no? So pinag-iisipan ko pa kung anong panimula ko, yung Muscovy duck o yung ano rin, ano, yung chicken. So yan po, i-update ko kayo kung anong susunod natin mga akbang, no, patungkol dito sa ating pagbi-ventures ng farm. So, ito po yung kusot ng kahoy, no? Ayan, iniipon ko dyan, no, para gamitin natin, para kahit wala tayong rice hull, no? Yan muna yung temporary natin na gagawin. At itong pabahay natin ay kompleto na yung bubong, no? Ayos na yung bubong. At nakagawa na rin ako ng isang division dito, pero hindi ko pa natapos gawa ng pinriority muna natin yung ginagawa sa kabila, no? Kaya dito muna tayo ngayong araw na ito dahil nga tapos na doon. So dito na tayo magpo-focus na naman. Kasi siyempre mga ilang araw rin natin hindi naasikaso dito. So ngayon dito na tayo magpo-focus muna, no? Asikasuhin muna natin to. So ginawa ko na ng division dyan, isa pa lang ang nagawa ko. Yung ginawa ko dyan ay yung mga patapon na rin ng mga bagay na pwede pang mapapakinabangan. So yan po yung update natin dito. Kakanalan pa natin yan dahil papasok pa rin yung tubig dito pag malakas ang ulan, no? Bumabaybay dyan dahil wala pang kanal. Tayo makakagalaw pa. So pansamantala, ayusin muna natin to para makagalaw tayo na maayos.
Ngayon, ito naman, babaklasin natin to. Itong mga maliliit, ay
Ngayon, ilalabas muna natin to, hindi tayo makakagalaw, no?
gagamitin na lang natin to. Ibinigay na sa atin to.
So, masikip na yung lugar, no? At marami pang pako yung iba. Kaya ito, no? Unti-unti nating ilalabas to. Itong mga maliliit at maiksi, gagamitin na lang natin yan dahil ibinigay na sa atin yan. So yan po, at lahat naman ng mga kahoy na yan, no, ay mapapakinabangan pa natin yan. So dyan bumabagal yung ating trabaho, no, dyan sa pag ano na yan, no, pagdudugtong-dugtong dahil mga maliliit lang yung mga kahoy, no, na ibinigay sa atin. So pinapakinabangan na natin yan, yung mga maliliit na yan, sayang din, no. At itong mga kawayan na mga maliliit na nabiyak na, so magagamit pa natin lahat yan. At ito nga, iwalay na natin itong mga pwede pa natin gamitin. Yung hindi na talaga pwedeng gamitin, so magagamit din bilang isang panggatong. Ayan. So unti-unti natin ilalabas yung mga malalaki, no, para makagalaw tayo ng medyo maluwag-luwag. So, masikip na yung ginagalawan natin. So, nakagawa na rin ako ng isang division, no. Bawat ano yan ay may sukat na 6 feet yung ginawa ko. Ayan, at gagawa tayo uli, no. So diyan tayo bumabagal sa wala tayong mga materialis, no. So, sinisimot lang natin kung anong may materialis na mayroon diyan sa ating paligid. So kaya ang bagal ng trabaho natin. Gaya nito, no, itong mga kawayan.
So, pwede pa natin pakinabangan. Yung hindi na talaga pwede pakinabangan, so gagawin panggatong na lang. Yan po, kagaya niya, no, yung ginawa nating dingding na division. So, ano yan, no, yung sawali na pinaglumaan. So, dapat sana ay itatapon na lang yan at susunugin. Pero nakita ko na pwede pa namang gagamitin. So, ilagay ko muna dyan sa kabila, no? Ilalagay muna dyan para may magamit pag ano, kahit na gagawing kulungan lang ng mga. So ngayon, ito na naman ang ikakabit ko, itong panibagong division na gagawin ko. So yan pa rin yung mga kahoy-kahoy pa rin na yan, na mga maliliit ang gamit ko. At nakakuha ko ng isang manipis dyan. So mahirap din dahil nga siyempre nag-iisa lang ako at walang akong kasama, no, na hahawak ng bawat ikakabit ko. So talagang ano na lang, talagang tiyagaan na lang, no? Tiyagaan na lang yung aking gagawin. Kasi mahirap talaga yung walang maghahawak, no? Kagaya nung ginagawa ko na ito. So ito, iaakyat ko na ito. Ayan. Yung laking kahoy na yan, no? At ipapako ko lang muna diyan sa ano na yan para madali na lang maikabit. Bago ko itataas ay papakuan ko muna dito. Ayan, at ikakabit ko na dyan, no? At gagamitan ko ng ano, level bar, no, para ano, so, mahirap bawat nilalagay natin, no. So kinapos pa nga itong putol ko na yan, no, gaya nito. So kinapos at yan, gagamit tayo ng level bar, no. So yan yung gagawin. Ito na, no, itatayo ko na ito. Makikita ninyo yung ano, pagmasdan ninyo yung mga diskarte malupit, no. Kikita po ninyo yung gagawin ko dyan, no. Papakuan ko muna sa ilalim yung kanyang pinakailalim para makakabit na dyan, no? Makakapit na dyan. So sumobra pa yung sukat ko, no? Kailangan pang putulan, no? So yan, putol tayo uli, no? Yan yung mga sukat na wala talaga sa ayos, no?
Ayan, lalagarin ko na dahil nga sumubra, no, yung ano natin, yung sukat natin. O, mahirap rin kasi walang humahawak sa itaas, no? Yung sukat natin, natutumba yung kabila, nababaklas yung kabila. Ayan, kukunin natin sa tiyaga-tiyaga, no? At mapurol pa yung aking lagari na yan, no? O, talagang pinagtsatsagaan ko na lang yung lagari ko na yan, no? Dahil nga siyempre wala naman tayong mahiraman dito sa probinsya, no, ng mga ganyang gamit. Nakikita po ninyo kahit na medyo may kapurulan, no? Tinitiis lang natin. Yan po, at tuloy-tuloy lang tayo sa ating ginagawa, no? At hindi naman to pabilisan tong ginagawa natin na ito, no? Makagawa lang tayo ng isang kahon, no? Isang breeding pen, no? Bawat isang araw, no? Okay na, no? Kagaya niyan, no? Sakto na yan. Tatayo ko uli. Ayan, tatayo ko uli. At yun. Okay na, no? At isasampa ko yung isa para ano. Yan natin na magagamit yung level bar, no? Yan. O, gagamitin ko ng level bar, no? Para hindi tabingi yung pagkatayo. No? O, okay naman yan pag kahit na wala tayong kasama, no? Diskarte, diskarte lang. Kunting sipat-sipat, no? Ayan. O, tingnan ko at yan, ganyan ang forma, no? Ngayon, gagamitan ko ng level bar para makuha yung kanyang level, no? Lagay ko muna. O, tingnan niyo, no? Binitawan ko na, no? Nakatayo na siya. Kasi napakuha ko na yung ilalim niya, nakakabit na rin dyan sa kahoy na yan.
So ito na yung nagawa natin ngayon, no? Idingdingan ko na lang to. So importante lang naman dito ay may division para pag natuloy yung magiging breeder ano tayo, magiging breeding pen, no? Kasi sabi nga ng mga Nakakaalam, no, yung mga expert, pag pinakawala natin, halo-halo lang siya, hindi natin alam kung anong sino yung tatay niya, no? Doon nakukuha yung inbreeding. Kaya pag ganito, kanya-kanyang kahon, halimbawa dito, kung papalarin tayo, Black Australorp. So Black Australorp lang. So red, Island Red, no? O di kaya Dekalb Brown. So ganun po yung ating ano, bawat kahon, no, ay kakahon-kahonin natin para malalaman natin kung kaninong tatay siya, no? So didingdingan na natin, no? Kukunin natin yung dingding. Itong mga dingding na dinidingding natin ay ito yung pinaglumaan, no? So pwede pa naman gamitin. Ha? Pwede pang gamitin dahil nga division lang naman na hindi naman tao yung nakatira, no? Manok lang. Ay pakinabangan natin. Siyempre, kapos na tayo ng resources. So kung anong mayroon lang ay yun na yung gagamitin natin. So ito na. Kunting retouch lang. Okay, oh, okay pa to. No, kaysa wala. Ba?